Mapasikat ang puta.
Ako ba yun? Ako ba yun? Ako ba yun?
Ang sa paa tayo. Ang ina mo, bakla ka naman. Kaya ito, tas mataba ang puta. Tas malaki ulo.
Boss Art T V.
At yun na nga mga kabrader, ito na nga yung part two ng mga magtutropa na to na nag-away-away dahil sa pila, no? At ito na nga, pakinggan natin yung mga hinaing nila dito mga kabrader. Dahil nga yung hapon na yun mga kabrader ay pilang-pila magagabi na nito mga kabrader, oh. Yan, ang daming pila natin dito mga kabrader. Hindi tayo magkanda ugaga din mga kabrader. Kaya itong oras na ito ay siyempre, pagka magtutropa siyempre, magkakasama yan, ano? Yan, yan muna yung una nangyari, yan. Kung sino mauna sa pila, yan, nag-aaway sila dyan. Ako muna, ako muna, siyempre mga tropa eh. Yan oh. Pinagbigyan ng naka-blue, itong nakadilaw, yan. At ayan na nga, ito yung pangalawang ginupitan natin. Yan, ito nakadilaw. Yun, ito na nga, ginugupitan na natin ito mga kabrader, oh. Yan, ito yung ah, pangalawang ginupitan natin. At ito yung pangatlo. Yan. Pagka magtutropa kasi, siyempre, hindi maiwasan yung mga ah, asaran, pagka may ginupit na hindi nila na gugustuhan minsan, yung mga ganyan.
Ang ina nito. Wag ka!
Pero siyempre, lahat naman yan ay may kalutasan.
Ayoko ito.
Yan o, nag-aasaran na sila dyan mga kabrader, oh. Yan, pakinggan natin mga kabrader.
Ang ina mo naman, Not.
Pwede ba, pwede ba? Okay na.
Not. Pasikat kayong lahat.
Angas nga, no?
Mamatay na kasi kayo eh.
Type nyo nga. Matulis, matulis.
Mel mo talaga, Mel.
Pwede.
Papaiwati ka na ba, Mel?
Pwede.
Grabe, ang tulis sa mukha niya.
Pwede to, tol. Pwede to, tol. Matulis yung ilong. Matulis yung baba. Matulis yung jawline.
Sure.
Matulis yung ipin. Pwede to, pwede.
Sure.
Pwede to, pwede to.
Dagger tree ka lang eh.
Ooh.
Ang ina, wala ka namang galaw.
Mm.
Ang ina mo.
Kami na nakachamba lang. Ah, white heaven yun, no?
Pasikat ka lang, ang ina mo.
Pwede na sa my day. Sige, no? Pwede to, sige.
Tama ba? Nagpapa-edit.
Pwede to, pwede.
Bobo ka ba?
Pwede ka din. Pwede ka din.
Ano mo?
Papakain ko sa baboyan, no?
Ang ina mo, ikaw nga yung baboy dun.
Wild ka day, wild. Portale. Hindi sa pagbigay.
Tatak ng tatak ang puta. Hindi mo ano eh. Hindi matigil yung bunganga eh.
Yun, dami mo.
Ang ina yung mukha mo. Mapasikat ang puta.
Ako ba yun? Ako ba yun? Ako ba yun?
Ang ina sa paa tayo. Ang ina mo, bakla ka naman. Kaya ito, tas mataba ang puta. Tas malaki ulo.
Malaki, malaki ulo, mataba, payat, ang inang yan.
So yun na nga, no? Ito na nga yung full video natin. At yung unang nangyari na nag-aagawan lang sila naman sa pila. Kumbaga hindi naman total sila nag-away din mga kabrother. So dito, dito to nasa ito nakablo na to. Ayan, o, tinan mo.
Oh, ano ginawa ko sa'yo? Ano ginawa ko sa'yo? Ah, ano ginawa ko sa'yo? Ah. Ang ina mo, ano ginawa ko sa inyo? Oh. Ang ina ito mga taong puta. Mga iyakin eh. Ang ina nyo. Mga iyakin pala kayo.
Talaga namang nga naman sa magtatropa, no? Hindi na wawala yung mga asaran, ano? Ay, tulad dito nangyari na to. Kumbaga bandang huli ang mga kabrother, yung magkakasama yan palagi, eh, hindi naman totally talaga na nag-aaway itong mga to, nakikita ko yan. Pero wag lang hahantong sa talagang masusobrahan ng inis, ano? At sa masusobrahan ng ano, na ang asar dun sa kabila, sa kabilang panig, mga ganyan. Kaya hindi naiwasan yan. Eh, bandang huli, sila-sila pa rin ang magkakasama dyan mga brother. Kilala ko itong mga bata na to eh. Diba? Yan. So yun, yun lang ang video natin mga brother. Maraming maraming salamat sa mga tumutok ulit ngayong araw. Yan oh, magkakasama pa rin sila oh. Yan oh. Kumbaga eh, nandyan pa rin yung anghel yan oh, tinan mo oh. Yun oh, di ba? Ah, yan yung tunay na nangyari mga brother. Ah, maraming maraming salamat sa mga nakapanood dito mga brother ha. Ay hindi naman tunay talaga na nag-away yan mga kabrother. Kumbaga eh, asaran lang naman yan. Asaran lang yan mga kabrother. Eh, siyempre, ganyan mga magkakatropa eh. Tropa-tropa, mga asaran, ganyan-ganyan. Hindi maiwasan yan. Kaya tinan nyo naman, magkakasama pa rin silang umuwi mga kabrother, ano? Ayun naman pala. Okay, thank you. God bless, babus.